Hindi lagi matatagsa na.
Naglilinis tayo. Ilagay ko na to. Yan, nilagay namin ang dahon sibuyas. Hindi na po ako dyan naglalagay ng cabbage. Kasi mas masarap po ang dahon sibuyas. Yan. Inubos ko na po. <laughs> Ay! Yan. Yan po, oh. Mas masarap yan. Mas masarap yan kung dahon sibuyas ang ilagay. Napakabango ng amoy. Sarap. Yan po. Yay. Yan ang aming
Sa di mga rasa, mag-iba na di. Oh.